Ilang araw pa lang nakakalipas ngayon twenty twenty-five, pero binigyan na kami agad ng matinding pagsubok.
Baba na naman.
Bumaha na naman dito sa loob ng bahay namin.
Munti ka nang abutan ng
At nakakalungkot talaga dahil ito na yung pangalawang beses na nangyari to.
Lalim pa January pa lang, alam nyo bang New Year's resolution ko? Nahahabaan ko na yung pasensya ko, pero sinasagad talaga ako. Baba na naman po.
Ayun o.
Baka mga to.
Baradong barado.
Ang galing yung mga yan.
Ingat ka, daddy. Baradong barado.
Tapos ng styro eh.
Oo ka, wala na oh.
Holy shit, disaster na naman kami. Bumaha na naman dito sa amin. twenty twenty-five, ano na? Grabe naman. Hindi, umak- umakyat kasi ako dun sa bubong. Nakita ni Dylan. Ano, barado yung yung labasan ng tubig. Hindi ko na nabidyohan, pero merong nakabarang styro. Ang dami. Hindi ko alam kung sino nagtapon. Ayoko magbintang. Ayoko magbintang. Ito yung electric fan. Kasi baka nakahiga kami ni Emily, tapos out of nowhere narinig ko may umaagos. Parang nag-flashback lahat. Kung makita nyo, nagpanic kami kaya magulo yung bahay. Kasi ang bilis talagang duma- dumami ng tubig dito. January three pa lang ha, January three pa lang. Nung nakaraan, kinontent ko to kasi ang may kasalanan or ang reason kung bakit bumaha dito yung kapitbahay namin. Nagtayo sila ng, nag-extend sila. So yung alulod namin, nabarahan nila. Yun yung reason kung bakit bumaha. Ngayon, bumaha ulit. Nanginginig naman ko kasi tatlong araw pa lang ang lumilipas.
Ano pang sisisi dyan? Wala naman tayong styro dito.
Sino?
Hindi yung kapitbahay.
Hindi natin alam kung sino sa mga <laughs> kapitbahay yung styro. Hindi lang yun, marami guys. Buti na lang hindi siya pumasok sa loob mismo. Na-stuck lang siya doon tapos napuno yung alulod namin kaya umapaw siya dito. Gagawin ko bukas, bibili ako nung, nung net. Tatakpan ko yun para hindi siya mababarahan ng kahit ano. Nabasa?
Buti nakastand ka oh.
Nabasa? Ah, nakastand.
Buti nga may stand. Ito, ito yung naabot. Yun oh, basa oh.
Basa. Ang problema ngayon, ito kasi pinalitan na ng kapitbahay to. Sila nagpalit niyan. Kaso nabasa na naman ngayon. Yung styro talaga, hindi ko alam kung anong trip. Styro na puti. Hindi, pa, di ba square siya, parang sinira. Tapos tsaka tinapon doon sa bubong. So ngayon, buti ka mo, napatay ko kagad to, pero hindi ko alam kung gagana pa siya.
Ayan guys, nakikita nyo? My goddess. Ayan siya. Pero ito ang kinaganda, may laman, may laman, heart. Kailangan tutukan ng electric pan dito. Kasi ito lilimasin ko pa eh. So medyo natuyo naman na namin. Wala na ring tubig yung ilaw. So ang gagawin nating solusyon, tatakpan natin ng net yung alulod. Ay sabi mo yan, tatakpan ko.
Bintana ng kapitbahay para hindi na sila nakapagtapon sa bubong.
Real talk guys, no? Please lang, wag niyong gagawin yung magtatapon sa bubong ng kapitbahay nyo kasi ang laking abala talaga. Yo, what's up? So ngayon pupunta tayo sa P M O, sa office ng DECA. January pa lang, alam nyo bang New Year's resolution ko? Nahahabaan ko na yung pasensya ko, pero sinasagad talaga ako. Charot lang guys. So pupunta tayo ng P M O, tatanong natin kung ano ba yung mga advice nila. Last year, nung nangyari din to sa amin, yung bumaha yung kitchen namin, no? Ang advice sa amin ng P M O, kung maulit man ulit tong pangyayaring ito, eh puntahan ko daw sila. Ngayon, nandito tayo sa P M O dahil nga naulit nga ulit. Ang isang problema lang natin, wala tayong ebidensya, wala tayong proof kung sino nga ba yung kapitbahay namin na, na nagtapon ng mga kalat nila, mga styro, may mga kung ano-anong kalat dun sa bubong namin na nag-cause nung pagbabaha ng alulod namin, no? Andiyan po si Ma'am Joyce. Andiyan po. Hi ma'am. Happy New Year. Ma'am, naalala niyo yung nangyari dun sa bahay namin nung nakaraan?
Yung sa likod.
Yung last year, oo, yung sa likod.
Ganun ulit.
Bumaha ulit kagabi. Ang problema lang, hindi namin alam kung sila yung nag-cause. Kasi may mga nagtatapon sa bubong namin sa likod eh. Pero ma'am, ayoko kasing ano, parang magbintang.
Hindi, papacheck ko muna sir yung sa inyo.
Hindi ma'am, natanggal ko na yung ano eh, kalat eh.
Papasilip.
Kasi kung hindi ko siya tatanggalin, yun nga ang tanong ma'am.
Kanino galing yung kalat?
Sa mga ganitong pagkakataon, pinipilit ko maging kalmado dahil lahat naman ng bagay pwedeng madaan sa magandang usapan. At dahil nga wala tayong pruweba kung sino nga ba sa mga kapitbahay namin ang nagsanhi ng lahat ng ito, pinag-usapan namin ni Ma'am Joyce kung ano nga ba magandang solusyon para ma-address sa mga kapitbahay namin ang sitwasyon. At umaasa tayo na sana hindi na maulit pa tong pangyayari na ito.
So nakausap ko na si Ma'am Joyce. Napakabait ni Ma'am Joyce kausap guys. At ang naging solusyon namin, ito yung naging solusyon. So ang naisip nilang solusyon, kasi sabi ko, ma'am, ayoko kasi magbintang. Wala naman kasing proof kung kanino galing yung styro na parang galing sa parcel na, kunyari babasagin yung item mo. Ano ba yung magandang way para ma-address dun sa mga tao sa paligid namin na huwag magtapon ng basura sa bubong ng iba? O, di ba? O, di ba yun lang naman yun, simple lang. So thank you kay Ma'am Joyce at ang ganda-ganda ng pag-uusap namin kasi siyempre twenty twenty-five na, ayaw natin na may mga kasamaan tayo ng loob na kapitbahay, no? Hangga't maaari, no? Hangga't maaari. Ito sa akin yan.
Lalagyan natin ng cover. Ayan, dito. Ano mo naman, merong cotton buds.
Okay.
Hindi naman kulay black yung cotton buds namin. So, hindi sa amin galing tong cotton buds na to. Ayan.
Grabe.
So, maglalagay din tayo ng C C T V dito.
Yun na.
Anak ng toko ka. Gagastos pa kami ngayon. So, yun lang, in-update lang namin kayo guys na lagi nyo ipagdadasal na sana mababait yung kapitbahay nyo <laughs> para hindi kayo maaabala ng ganito.